Unsay isda nimo, Goy?
Kutob mo pilayan. Nagko, budburon ba?
Asa may mayo ana?
Dili man ka maayo na.
Ah, may mayo ana.
Budburon man eh.
Pidlayan ayaw na. Delikado.
Sugba mo ka mo.
Kani?
Kutob nga dagko.
Pidlayan ba gud do nga budburon man ganaw?
Budburon man na.
Ha?
Budburon.
Budburon gani.
Oh, kay
Dili siya. Ha, may imo ana kanang kutob.
kutob.
Magsabaw ta.
Pilang kilo na, Goy?
two forty ra ba?
Mahal lagi ng isda lagi.
Mahal lagi. Labas yung kay ni Joe. Karon pag iniyo. Tumak. Wa pa kayo.
Ano, two forty kaayo man.
Hmm. Mahal kay nang hatagan ni. Hello, kay tagko.
Pero tunga lang. Sa man pa? Tunga lang, Goy. Pilang tunga, Goy?
one ten ra, at one twenty. Pero pag pag sa ano ba? Sugban nyo.
one ten. one ten ya tunga, two forty man ka.
Oh, one twenty.
one twenty ba? Oh my God, grabe ka mahal ang isda karon, guys.
Tunga Jo. Lagi.
Siguro kay hangin. Hangin ba?
One get minus kay isda.
Or minus ang supply sa isda?
Minus kay supply. Tunga ra Jo isa.
Tunga lang kay pila makabuk ang sulod sa tunga?
Patra ka buk.
Upat. Is isahan na lang ginay na, Goy, kay para ugma.
Isa lang oh. Oh. Oh,
Pila na edad nimo, Goy?
sixty-three na.
sixty-three. Say sixty-three.
Buwang na.
Pila na ka ka years nagbaligyag isda?
Mga thirty plus na.
Hala, grabe ba? Dugay na day kay ba? thirty, thirty years na ka?
Oh, pasobra ko na. Oh. Sobra.
Ay, thirty years na day ka gabaligyag isda.
Oh, thirty years na eh.
Nya hindi naman ka mo retire og mamaligya.
Wala may pension. <laughs>
<laughs> Wala daw ko ni pension, guys. Oh, kaya gabaligya gyapon si Migoy.
Oh, sobra trenta. Sinaw kayo ba?
Gaya. May gani nakaagi ka karon, Goy.
Oh, niya ko dere.
Wa ko nag si ko gunahuna nga magpalit kog isda.
Salamat siya.
Mm.
Turbo ta mig merkado.
Lagi.
Dagan para ba imong isda? Asa man ka nagsugod og pamaligya?
Diara dia. Oh, labas lang kita ba?
Labas ba kayo?
Mm. Oh, sige, salamat.
Yo, salamat Mark.
Labas po king presyo.